Aries, ang pahiwatig ngayong araw, iwasan mo muna ang pagpasok sa anumang deal na nangangako ng mabilisang pagkita. May mga bagay na mas mahalaga sa ngayon, tulad ng pagtupad sa tungkulin mo sa gobyerno. Huwag mong ipagsawalang bahala ang mga obligasyong iyon, ang pagkukulang dyan ay maaaring bumalik sa iyo ng mas mabigat. Sa pera, ay unahin mo ang pamilya. Bago ka gumastos para sa mga pakikisama o labas ng bahay, isipin mo kung may pangangailangan pa silang hindi mo pa naibibigay. Ang bawat sentimo ay may kahulugan kapag ang ginagamit mo'y may malasakit at pagmamahal. At sa tahanan, panahon ngayon para hayaan muna ang ibang kapamilya na magdesisyon sa mga isyong sila ang pangunahing sangkot. Ang pakikialam ay maaaring pagmulan ng alitan. Mag-obserba at magtiwala, ang katahimikan ay maaaring magbigay ng higit na kasiyahan kaysa salita. Aries, Gemini ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, color gray at color red. Kahulugan ng mga kulay, ang gray at red ay tumutulong sa iyo na balansehin ang sigasig at disiplina, oras na para ayusin ang responsibilidad sa trabaho at gumawa ng matalinong hakbang. Mga masuswerteng numero, number 9, number 14, at number 28. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng pagsulong sa tungkulin, pag-angat sa proyekto, at pagkuha ng tiwala mula sa nakakataas. Taurus. Ang pahiwatig ngayong araw. Kung may mga deal kang kailangang tapusin, ito ang tamang oras. Nasa iyo o bitbit mo ngayong araw ang lakas ng kumpiyansa na mahirap basagin ng ibang tao. At ang mga plano ukol sa pagkakaperahan ay may malinaw na landas, at ikaw ang mas may kontrol kaysa inaakala mo. Gamitin mo ito para sa kabutihan na pangmatagal, hindi para sa mabilisan o agaran lang na pagkita. Sa tahanan, maging tahimik ngunit mapagmasid sa kanila. Kapag may mali kang nakita, at iparating mo ito sa maayos na pamamaraan, hindi para itama ka agad kundi para gabayan sila ng dapat na gagawin. Dahil ang salita ng may malasakit ay hindi tinatanggihan ng pusong handang makinig.
Sa mga plano ngayong araw, mas mainam kung sa piling ng pamilya ka muna. Ang presensya mo sa bahay ay hindi lang kaliwan kundi nagsasabi ng isang lakas para sa kanila. May halaga ang bawat oras na ibinibigay mo sa tahanan, yan ang pundasyon ng mas matibay na para sa kinabukasan ng pamilya. Taurus. Pisces ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, color white at color light green. Kahulugan ng mga kulay, ang white at light green ay nagpapahiwatig ng kapanatagan at pag-aalaga. Mainam na maglaan ng oras para sa bahay, pamilya, at simpleng kasiyahan. Mga masuswerteng numero, number 6, number 13, at number 24. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng kalmadong enerhiya sa loob ng tahanan, at ng mabuting balita mula sa mga mahal sa buhay. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw, hindi ngayong araw ang panahon para sabayan mo ang mabilis na agos o isipan nila sa mga usapin sa paligid mo maging mahinahon. At pumili ka ng tahimik na espasyo sa iyong isipan at makikita mo ang tamang kahulugan ng iyong gagawin, dahil maraming makukulay na ideya ang nais lumabas, pero hindi lahat ay kailangan mong sabayan. Mas mainam na tumutok ka muna sa sarili, at huwag basta-basta sumabay sa pag-iingay o pagyayabang ng iba, ayon sa iyong gabay. Sa pera, isang paalala, hindi lahat ng nasasabi ng kausap ay masasabing mong makikinabang ka sa kanila. Bago mo gawin o sundan ang isang oportunidad na mga sinasabi nila, ay isipin kung ito ba ay may matibay na pundasyon o kakayanan. Ang seguridad ay nagsisimula sa tamang pamamahala ng kinikita, hindi sa dami kundi sa katalinuhan ng paggastos. Sa tahanan, mas mapayapa ang araw kung pipiliin mong makinig muna kaysa magsalita. Ang mga kapamilya ay maaaring dumaan sa mga panahong sila rin ay naguguluhan. Ang presensya mong mahinahon ay maaaring maging sandalan nila sa gitna ng pagsubok o hinahamon sila. Gemini. Aquarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, color sky blue at color white. Kahulugan ng mga kulay, ang sky blue at white ay nagpapalakas ng iyong kakayahang makipag-usap ng tapat, panahon na upang ilabas ang saloobin sa tamang paraan. Mga masuswerteng numero, number 23, number 15, at number 30. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay naghahatid ng bukas na komunikasyon, pagkakasunduan, at mas masayang pakikitungo sa iba.
Cancer, ang pahiwatig ng araw na ito ay malinaw, unahin mo muna ang mga bagay na mahalaga at may tiyak na direksyon. Huwag hayaang maantala ng mga di kailangang gawain ang iyong layunin. May magandang aura na sumusuporta sa iyong mga adhikain o mga plano ngayong araw, kaya't huwag mong sayangin na unahin ang mga bagay na wala pa sa tamang panahon. Ngunit tandaan, iwasan ang biglaang desisyon, lalo na kung may kinalaman ito sa mga kontrata o usapan sa kamag-anak. Ang anumang bagay na basta-basta na lamang nagagawin ngayon ay maaaring humantong sa hindi inaasahang suliranin sa mga darating na araw. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa loob ng tahanan, ang tunay na suporta ay hindi laging nasa lakas ng tinig, kundi sa lalim ng pag-unawa. Kung may nais kang iparating sa mga mahal sa buhay, piliin mong magsalita ng may kababaang loob. Sa gayon, mas madarama nila ang sinseridad sa iyong mga payo, kaysa kung ito'y may kasamang galit o mga salitang may kataasan. Pagdating sa usapin ng pera, mas makabubuting unahin muna ang mga kahilingan ng mga taong tunay mong pinahahalagahan. Hindi ito panahon upang makisama sa barkada, o gumastos sa mga hindi mo naman lubos na kailangan. May babalang dala ang araw na ito, hinggil sa hindi inaasahang paggasta, na maaari mong ikabigla kung hindi ka magiging maingat. Sa larangan ng pag-ibig, maging mapagpakumbaba at ugaling maunawain. Iwasan ang mga usaping maaaring pagmulan ng hindi pagkakaunawaan. Panatilihin ang katahimikan ng damdamin, upang hindi makapasok ang negatibong enerhiya, na sisira sa magandang daloy ng inyong pagmamahalan. Cancer, Taurus ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, color lavender, at color beige. Kahulugan ng mga kulay, ang lavender at beige ay simbolo ng tahimik na kagalingan. Makakatulong ito upang kalmahin ang emosyon at bigyang pansin ang iyong katawan. Mga masuswerteng numero, number 40, number 17, at number 22. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagmumungkahi ng pagpapahinga, medikal na atensyon, at pagkakaroon ng balanse sa mental na kalagayan.
Leo, ayon sa pahiwatig ng araw na ito, huwag mong hayaang hilahin ka ng opinyon ng iba kung ito'y taliwas sa iyong damdamin at paniniwala. Mas magiging mabunga ang araw mo kung ang susundin mo ay ang tinig ng iyong sariling kalooban. Sa paggawa mo nito, mararanasan mo ang kapayapaan at tagumpay na maaaring umabot pa hanggang kinabukasan. Kung may kailangan kang pasukin na bagong deal, gawin ito ng may katahimikan at kababaang loob. Ang mahinahong pakikitungo ay daan upang maisakatuparan mo ng maayos ang iyong mga layunin. Sa usaping pinansyal, kung umaasa sa iyo ang iyong magulang, ito ang tamang panahon upang ipadama ang iyong suporta. Subalit, maging mapanuri sa mga taong lalapit lamang para manghingi o umutang, lalo na kung ito'y hindi inaasahan. Ang pag-iingat sa pera ay mas mainam kaysa sa pagsisisi. Sa trabaho, kung may karagdagang gawain, huwag itong tanggihan. Sa halip, ituon mo ang iyong pansin sa mga bagay na kaya mong tapusin ng buong puso. Maging masinsinan, tahimik, at huwag hayaang guluhin ng ingay ng paligid ang iyong konsentrasyon. Ang bawat maayos na kilos mo ngayon ay magbibigay ng mas magandang resulta sa hinaharap. Leo, Capricorn ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, color gold at color cream. Kahulugan ng mga kulay, ang gold at cream ay nagdadala ng liwanag sa iyong potensyal sa pera, maaaring may oportunidad na biglaang dumating na kailangang sunggaban agad. Mga masuswerteng numero, number 5, number 19, at number 33. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagtataglay ng enerhiya para sa promosyon, karagdagang kita, at malikhaing pagkilos sa negosyo. Virgo, ang pahiwatig ng araw na ito ay nag-aanyaya ng kasiglahan sa iyong isipan at puso. Mas magiging masaya at magaan ang daloy ng iyong araw kung maisa sa katuparan mo ang mga nakaplano mo. May gabay kang kasama upang itulak ka sa tamang landas, at ilalayo ka naman sa mga sitwasyong magdudulot ng kapahamakan. Kung may pagkakataon kang tumulong sa iyong mga kapatid, gawin ito mula sa bukal ng iyong puso. Ngunit huwag mo ring hayaang abusuhin ng ibang tao ang iyong kabaitan.
Ayon sa pahiwatig, may posibilidad na ikaw ay samantalahin ng mga taong may sariling interes. Kung may kailangan kang ayusin sa tahanan, mga gamit na dapat ilipat, relasyong kailangang ayusin, o simpleng paglilinis ng paligid, huwag munang ipagpaliban. Ito ang tamang panahon upang gumawa at magpakita ng inisyatiba. Pagdating sa trabaho, kung may dagdag na gawain na kailangang tapusin, piliin ang tahimik na pagtatrabaho kaysa sa pagsagot-sagot o pagrereklamo. Ang pagiging tahimik ay hindi kahinaan kundi tanda ng disiplina. Mas magiging maganda ang resulta ng iyong ginagawa kung ito'y isinasakatuparan mo ng may buong sigasig at dedikasyon. Virgo, Scorpio ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, color brown, at color blue. Kahulugan ng mga kulay, ang brown at blue ay nagtuturo ng sistematikong pag-aayos. Magandang araw ito upang mag-ayos ng paligid at linisin ang isip mula sa mga negatibong iniisip. Mga masuswerteng numero, number 20, number 12, at number 25. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng pag-aayos ng mga bagay na matagal mo nang ipinagpapaliban, mental clarity at produktibong kilos. Libra, ang pahiwatig ng araw na ito ay nagsasabing tumindig ka sa sariling paninindigan. Kapag ang isang desisyon ay dumaan sa malalim na pag-iisip at pagsusuri, huwag mo nang hayaan ang ibang tinig na magpabago sa iyong landas. Hindi sa lahat ng oras ay kailangang sumang-ayon, lalo na kung ang puso mo ay kumakabog sa kaba ng pag-aalinlangan. Iwasan muna ang makipagkasunduan, o pumirma sa anumang kasunduan. Ang pagiging magalang ay hindi nangangahulugang kailangang mong isakripisyo ang sarili mong kapakanan. Sa pamilya mo matatagpuan ang kasiguruhang emosyonal, ang liwanag nila ang siyang bubuo sa puwang ng iyong araw. Sa trabaho, tahimik na pagkilos ang mabisang sandata ng kasipagan. At hangga't may maganda kayo ng relasyon, nang nakakataas sa iyo ay panatiliin mo pa din ang mababa ang kalooban, nang magtuloy-tuloy ang iyong pangarap, na dumarating ang resulta ng kanyang pagsusumikap. Pagdating sa usaping pera o sa pinansyal, unahin mo ang anak, may asawa man o wala. Sa tulong na ibibigay mo sa kanila ay maaaring sumibol ang kaligayahang hindi mo inaasahang ikaw rin ay pwede nilang mabigyan. Sa simpleng tulong na iyong maibibigay, ay may pusong mapapasaya, at sa pusong masasaya, may araw mga araw, na mas gagaan.
Libra, Aries ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng ngayong araw, kulay, color pink at color sky blue. Kahulugan, ang pink at sky blue ay nagpapahiwatig ng malambing ngunit matatag na damdamin, mapapalapit ka sa mga taong tunay mong pinagkakatiwalaan. Mga masuswerteng numero, number 6, number 14, at number 31. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng balanse sa relasyon, pagmamahal, at personal na kaganapan na may kasamang kasiyahan. Scorpio, ang paalala ng iyong gabay ngayon ay malinaw, pigilan ang biglaang silakbo ng damdamin o masasabing magalit ng biglaan. Kapag ang galit ay naunang bumigkas kaysa sa isip, ang maayos mong plano ay ang mabibigyan ng epekto, na pwedeng maging mabagal. Mas makakabuting maging maingat sa pananahimik at pagmamasid, sa ganitong paraan ay mas makikita mo ang tamang naaayon ng mga bagay-bagay. Gawin mong misyon sa araw na ito ang pagtupad sa tungkulin para sa ikabubuti ng pamilya. At laging isaisip ang kaibigan ay naroon lang, ngunit ang pamilya ang talagang sandigan na palaging naghihintay. Sa tahanan, may pahiwatig na bantayan ang kalusugan ng bawat isa. Mainit ang panahon at pabago-bago ang klima, ang simpleng sakit ay maaaring lumaki kung hindi maagapan. Maging mata sa mga hindi binibigyang pansin, minsan, ang pag-iingat ay mas mahalaga kaysa paggaling. Sa pag-ibig, ang pagtitiwala ang gabay sa lahat ng oras na magdurugtong sa anumang nagagawa ng kalungkutan. Maging bukas ang iyong isipan, huwag hayaang ang pagdududa ay mag-ugat sa simpleng usapan. Sa pera o sa pananalapi, unahin ang pangangailangan ng iyong iniibig. Ang kanilang mungkahi, payo, o plano ay may dalang senyales ng pag-unlad. Sa pagtitiwala sa kanilang direksyon, maaari kang makarating sa mga pangarap ninyong gustong magagawa. Scorpio, Gemini ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng ngayong araw, kulay, color black at color violet. Kahulugan, ang black at violet ay nagdadala ng kapangyarihan at transformasyon, may malalim na pagbabagong mangyayari na magpapatatag sa iyong pagkatao. Mga masuswerteng numero, number 8, number 13, at number 25. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng tagumpay pagkatapos ng pagsubok, at ng lakas para muling magsimula.
Sagittarius, ang bigay ng iyong gabay ay ang paalala para sa iyo ngayong araw ay maging mapanuri sa bawat salitang iyong maririnig. Hindi lahat ng sinasabi ay totoo, at hindi lahat ng paanyaya ay may dalang kabutihan. Yun ang ilagay mo sa iyong isipan ngayong araw. Kapag isinabay mo ang pakikinig sa iyong sariling pakiramdam, makagagawa ka ng mga desisyon na hindi mo pagsisisihan. Kahit abala ka sa mga tungkulin para sa bayan, may espasyo pa rin sa paggawa ng personal na hakbang, lalo na kung ito'y matagal mo nang pinaghandaan. Sa usapin ng pamilya, lalong-lalo na sa magulang o kamag-anak, sikapin mong maging mahinahon. Hindi sa lakas ng pagsasalita nasusukat ang pagkatao, kundi sa lalim ng pangunawa. Sa mga salitang ipapahayag mo, may aral silang malalaman na makikinabang sila, kaya maging gabay sa mga gawa, at hindi lamang tagapayo. Sa pera, unahin ang pagtulong sa mga magulang kung kakayanin, ngunit sa mahal sa buhay mo ilaan ang mas malaking bahagi. Sa kanyang kakayahang mag-ipon at magplano, nagbubukas ang posibilidad ng isang bagong pagkakataon sa kinabukasan. Ang pagtulong ngayon ay maaring maging daan sa mas masaganang bukas. Sagittarius, Libra ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng ngayong araw, kulay, color pink at color gold. Kahulugan, ang pink at gold ay nagbibigay ng balanse sa pagitan ng kababang loob at kasiglahan, makakamit mo ang pagkilala ng hindi mo inaasahan. Mga masuswerteng numero, number 19, number 20, at number 32. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapakita ng posibilidad ng paglalakbay, bagong proyekto, at malawak na oportunidad. Capricorn, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw ay malinaw, ipahayag mo ang iyong saloobin sa paraang may dangal at may malinaw na batayan. Kung alam mong tama ka, huwag kang matakot magsalita, subalit kung mararamdaman mong hindi ka pakikinggan, piliin mong manahimik upang mapanatili ang iyong kapayapaan. Gamitin mo ang umaga sa mga tungkuling para sa bayan, ito ang magbibigay daan upang maisakatuparan mo rin ang mga personal mong hangarin sa tamang panahon. Ingatan mo lamang ang damdamin ngayong araw, iwasan ang bugso ng galit upang hindi ka mapalihis ng landas. Sa usaping pera pinansyal, ay laging nauuna sa iyo ang pamilya, tama yan.
Ngunit kung may biglaang lumapit na kamag-anak na nangangailangan, pag-isipan mo kung paano ka makakatulong sa abot ng makakaya. Sa munting tulong mo ngayon ay maaaring magbukas ng mas malaking oportunidad sa hinaharap, isang senadoryos ng positibong balikan. Sa trabaho, ang ugali mo ang madisiplina sa oras. Tapusin ang dapat tapusin ng may tiyaga, at hindi pag-aapura. Kapag sineryoso mo ang iyong mga tungkulin ngayon, may gantimpala itong darating na hindi mo inaasahan. Capricorn, Pisces ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng ngayong araw, kulay, color brown at color white. Kahulugan, ang brown at white ay simbolo ng katatagan at emosyonal na kalayaan, may darating na sitwasyong kailangang harapin ng buong puso at isipan. Mga masuswerteng numero, number 17, number 23, at number 35. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng praktikal na tagumpay, mabuting relasyon sa kapwa, at pag-angat mula sa mabigat na kalagayan. Aquarius, ngayong araw, ay hinihikayat ka ng gabay na ibuhos ang iyong oras na naaayon sa mga tungkuling pampamilya at makabayan. Kapag isinagawa mo ito ng may pagkakaisa at maagang pagtugon, madarama mo ang ginhawa at magandang enerhiya sa loob ng tahanan. Iwasan mong makisawsaw sa mga chismis, dahil kahit hindi ito direktang laban sa iyo, maaari nitong sirain ang iyong sigla at konsentrasyon sa mas mahahalagang gawain. Sa loob ng tahanan, gamitin ang iyong mata sa pagmamasid, doon mo matutukoy kung sino ang nangangailangan ng iyong pag-unawa o tulong. Baka kailangan mong baguhin ang ilang plano upang mas mapabuti ang samahan ninyo. Ang pagpapasaya sa pamilya, ngayon ay siyang magbibigay sa iyo ng kapayapaan. Sa usapin ng pagmamahalan, maging mapanatag ka. Kung sakaling lumapit ang damdamin ng pagdududa o selos, alalahanin mong ikaw ang mas may kontrol. Iwasan mong magpadala sa biglaang emosyon. Mas maganda kung ikaw ang unang kikilos, upang maibalik ang tiwala at init ng pagmamahalan. Aquarius, Cancer ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng ngayong araw, kulay, color navy blue at color ivory. Kahulugan, ang navy blue at ivory ay nagpapahiwatig ng karunungan sa gitna ng kapayapaan, may bagong ideya kang mabubuo na magdadala ng malinaw na direksyon. Mga masuswerteng numero, number 12, number 22, at number 28.
Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa talino, pakikiisa sa grupo, at magandang resulta ng iyong mga plano. Pisces, ang gabay ngayong araw ay malinaw, unahin mo ang nasa iyong isipan, at alagaan ang sarili mo bago ang iba. Sa panahong ito, maaaring hindi mo maramdaman ang tunay na suporta mula sa mga inaasahan mo. Kaya bago mo ibuhos ang iyong lakas sa iba, tiyakin mong buo ka muna. Kung may kinikimkim kang saloobin para sa mahal, sa buhay o kamag-anak, huwag mo nang ipagpaliban. Sabihin mo ito ng may layuning malinawan, hindi man nila kaagad na maunawaan, sa tamang oras ay mauunawaan din nila ang iyong dahilan. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa trabaho, mag-ingat sa mga usapan na masasabing walang halaga. Kahit pa alam mo ang kabuuan ng isyu, hindi lahat ay kailangan mong salihan, lalo na kung maaari kang mapasubo sa bagay na hindi mo naman dapat pakialaman. Piliin mong gumalaw ayon sa dapat, hindi ayon sa mga nadidinig sa iba. Pagdating sa mga anak, ang gabay ay malinaw, pantay-pantay. Iwasan mong mas bigyang pansin ang isa sa kanila, dahil kahit walang sinasabi, may nararamdaman sila. Ang pagkakapantay-pantay ng pagtrato mo ngayong araw ay magdudulot ng pagkakaisa at paggalang sa inyong pamilya. Pisces, Leo ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng ngayong araw, kulay, color pink at color gray. Kahulugan, ang pink at gray ay sumisimbolo ng kalmadong emosyon at pagiging matino sa desisyon. Magkakaroon ka ng magandang takbo sa iyong personal na buhay. Mga masuswerteng numero, number 17, number 21, at number 34. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagtuturo ng kapanatagan, tulong mula sa kaibigan, at masayang pagsasama sa pamilya o partner.